Alright, uh, Ford Ranger. So ito na naman yung titirahin natin ngayon mga kadiesel. So medyo mahina tayo sa upload ngayon kasi uh, napaka-busy sa shop. So wala tayong masyadong panahon para mag-edit at mag-voice over. So ang unit pala natin ngayon is Ford Ranger. So observe muna natin kung ano yung problema nito. So yan na, uh, start lang natin. Start engine. So push button siya. So ayan na, uh, kita natin na naka-andar na yung engine pero nakailaw yung sign ng check engine mga kadiesel. So ibig sabihin ay may problema yung engine ito. So yun yung hahanapan natin ng paraan kung bakit na nakailaw yung check engine ito. So yun na, uh, punta tayo sa engine niya. So observe natin yung engine kung ano yung andar niya ron.
Inverter lagi inverter na kay
So ang andar niya mga kadiesel ay palyado.
Dili na siya mo niya no
So sumasayaw yung makina.
pero ulian pabili mo Okay.
So ibig sabihin nito ay may problema talaga yung engine nito mga kadiesel.
Pabili ko nimo tapos
Kung bakit uh, palyado yung makina niya. So dapat naka-steady lang ito, no? Parang hindi nakaandar. Na-scan na pala namin ito mga kadiesel.
ay injector labo tarong tarong pag solenoid na ako sa sila solenoid pan dili
So ang lumabas sa scanner is uh, cylinder number two. So ayan na, uh, cylinder number two. So yun yung problema niya mga kadiesel.
balik dito.
So yun na nga mga kadiesel, uh, tapos namin na-scan.
Buta ba injector na yan Lulo
So yun na, uh, dahil cylinder number two yung lumabas sa scanner, so yun yung uh, tatanggalin lang natin, yung cylinder number two.
Mabuka mo to? Mubalik ba ang
So yun, uh, tanggalin lang natin mga kadiesel. So fast forward tayo mga kadiesel, uh, madalian ng itong trabaho na ito. So ito na yung injector na sinasabi ko sa inyo. So ito yung cylinder number two. So ang gagawin natin dito, hindi natin to i-repair or i-rebuild. Ang gagawin natin dito is palitan talaga natin ang buong injector mga kadiesel. So pagkatapos natin natanggal mga kadiesel, so ito na yung surplus na ikabit natin. So surplus lang yung uh, ikabit natin kasi wala tayong brand new nito. So goods pa naman itong surplus na ito mga kadiesel, no? So walang problema to. So yun, uh, ikabit na natin para malaman natin kung okay na ba talaga yung andar nito. By the way mga kadiesel, so hindi ko ni-repair yung original na injector kasi sa totoo lang ay hindi pa ako naka-repair nito. At kailangan pa yata ito ng special tools para matanggal yung loob nito. At saka yung solenoid niya ay fix na, di kagaya ng unang mga Ford na nilabas na I S O na pwede pa natin ma-repair. So ito ay hindi na ito ma medyo mahirapan tayo dito. Kaya assembly na lang yung kinabit natin dito mga kadiesel para maging okay siya. So yun, uh, fast forward tayo mga kadiesel. So ayan, uh, nakabit na natin lahat. So start na natin to pagkatiyod-tiyod. So ayan mga kadiesel, uh, nakita natin na wala na yung palyar. So goods na. Matuli na yung andar niya mga kadiesel, di gaya kanina na sumayas-sayaw yung makina.
Sige, bate. Sige.
Isang injector lang yung pinalitan natin dito mga kadiesel. So ito yung original na injector niya. So bale ito yung sira mga kadiesel. Siyempre, uh, dito tayo sa dashboard. So ayan, nakailaw yung check engine. Tapos start tayo. Yun, uh, nawala na rin yung check engine mga kadiesel. So kita natin na nakaandar na yung makina. So ayan, R P M R P M din tayo mga kadiesel. So umabot naman siya sa red line. So pagkatapos nito mga kadiesel ay road test na tayo. So let's go.
Kung binigyan ka niya ng opportunity na i-withdraw mo yung application mo for admission, eh kakansilahin lang niya yung tourist visa mo pero hindi ka niya bibigyan ng five-year ban.
Mm.
So, pwede ka na naman mag-apply ng tourist visa.
Sigaw, uy.
Napakalakas talaga ng Ford Ranger mga kadiesel.
Hindi kayo matabot tayo.